Gustong paimbestigahan sa Kamara ang kontrobersyal na Dolomite Beach ng Duterte Administration. Ito raw kasi ang sanhi ng pagbaha sa Maynila. May sagot naman ang isang kongresista sa mga nagsasabing pinupolitika lang ang proyekto. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Nito lang Lunes nang diretsang sinisi ng Metropolitan Development Authority ang Dolomite Beach sa lumalalang problema ng lungsod ng Maynila sa pagbaha.
Noong ginawa po ang Dolomite Beach, yung tubig at pinadaan po sa sewerage treatment plant para po paglabas ng tubig ay malinis. Ang naging observation po namin, yun pong sewerage treatment plant, lalong-lalo na pagtag-ulan, ay hindi po kayang i-convey palabas ng Manila Bay kaagad yun pong um, tubig. Kaya naiipon po.
Ito ang dahilan kaya gustong paimbestigahan ni Bicol Saro Party List Representative Teddy Ridon ang kontrobersyal na artificial beach. Sa inihain niyang House Resolution number fifty-six, kabilang sa sisiyasatin ang epekto sa kalikasan ng Dolomite Beach. Sa ilalim ng Manila Bay Rehabilitation Program ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R, titignan din kung sumailalim ang proyekto sa maayos na pag-aaral tungkol sa pagbaha sa Maynila at kung tunay nga ba itong nagpalala sa pagbaha sa lungsod. Binuo ang Dolomite Beach ng nagdaang Duterte administration, kaya tingin ng ilan baka pinupolitika lang ang proyekto. Pero paglilinaw ng ilang kongresista,
We base our investigations and our answers on facts at saka mga na-conduct na hearings and investigations. So, hindi politika yan.
ayon kay Artes, natakpan ng Dolomite Beach ang tatlong major drainage outfall o yung nilalabasan ng tubig mula sa drainage. Ito ang Faura, Remedios at Estero San Antonio Abad. Ang resulta nito, mas mataas na baha partikular sa kahabaan ng Taft Avenue. Ang D E N R naman, bagamat hindi direktang binanggit ang Dolomite Beach, sinabing dapat ibase sa siyensya ang pag-ases sa sanhi ng pagbaha. Giit pa ng ahensya ang pagbabago sa lagay ng panahon dahil sa climate change ang siyang dahilan kung bakit lumalala ang pagbaha sa Maynila. Ang D P W H naman gumagawa na raw ng hakbang para solusyonan ang naging assessment ng M M D A.
The M M D A requested us actually to extend the pipe to discharge the floodwaters from that area underneath the Dolomite Bridge.
Kahapon naman, nang buksan ng Manila L G U ang floodgate sa Roxas Boulevard para paghandaan ang baha ngayong tag-ulan. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.